So hello mga Dabarkads. So yun, so pag-usapan po natin ha. O ito naman po ay nagtatanong lang naman po ako. Hindi ko naman talaga alam ha. Pero maganda na magtanong na rin tayo. O kasi po yung pong mga pro-tape na pages nitong mga huling araw pagkatapos pong manalo ng T V J sa Marikina R T C ay uh, pare-pareho po yung hinihirit na hindi daw importante yung ratings, mas mahalaga daw yung advertisement, mas mahalaga daw yung dami ng ads sa kanilang uh, programa. At yun po yung kanilang pinapalabas, yun yung kanilang uh, talagang inaano na, na mas malakas pa rin sa advertisers ang uh, show ng tape kesa dito sa Eat Bulaga sa T V five. O di ba yung ratings nyo, eh, ratings lang yan, mas mahalaga yung pumapasok na pera dito sa amin. So ibig sabihin, mas successful itong aming show. Para sa akin po, importante po lahat yan. Importante yung advertisers, yung kumikita, yung kinikita ng programa. Syempre, yan ang pangsustento mo sa show mo. Importante din po yung NUTAM na ratings. O kasi yan po ang more or less eh, nagsusukat doon sa, sa mga nanonood sa free T V. Importante din po yung pong online viewership. Okay, at doon naman po, alam naman po natin na yung sa tape ay medyo nauhuli talaga sa kanila at nahihirapan silang umangat, okay, pagdating po sa online viewership. Pero sa akin kasi, importante yung ratings tsaka online, online viewership kasi yan ang uh, barometer mo kung nagugustuhan ba ng tao yung iyong nilalabas na uh, na product, yung show na, na, na nilalabas, yung content na nilalabas mo. So maganda yon. So pag mataas yung online viewership, ibig sabihin nagugustuhan nila yung nilalabas mo, di ba? Parang Batang Quiapo din yan, ang taas parati ng views. Ibig sabihin gusto ng tao yung ginagawa nila Coco. So pagbubutihan pa nila. Pag lumiliit, pag bumababa yung rating, so kailangan mo mag-isip ng panibago para maka- makakuha ulit yung interest ng tao. Pero anyway, pag-usapan po natin sa advertisement. Okay? Kasi yan yung kanilang binibida na na sila yung uh, na parang pinapalabas na mahina, ay mahina naman yung T V J sa ratings nga. Mataas kayo sa NUTAM pero nalulugi naman yung programa ninyo. May, na, hindi naman mabawi yung binabayad sa Tito Vic and Joey ng T V five. Konti yung mga advertisers nyo. Lumilipat sa amin yung mga advertisers nyo o bumabalik sa amin. Parang ganun yung pinapalabas nung sa, sa tape na para sa akin ay malabo naman, malabo yung ganung argumento dahil masayang masaya ang T V five sa T V J at sila nga yung nagiging mukha ng istasyon at inaangat yung buong istasyon. 'Di ba? Dumadami yung pasok ng advertisers, ng ratings, ng shows. So ganun talaga yung effect ng uh, Tito Vic and Joey sa kahit anong istasyon na pasukin nila. Pero anyway, ito yung tanong natin. Dito papasok yung tanong natin kasi tungkol dyan sa mga advertisers na yan at mga advertisement na pumapasok. So, kasi sinasabi nila na mas marami daw yung sa tape.
kaysa sa T V J. Maari, maaring totoong mas madami silang, ah, thirty seconder na commercial. Mas marami pag binilang mo, maari, hindi ko kasi binibilang, o may mga tao nagbibilang, sila siguro binibilang nila. Maaring totoo nga na mas marami yung advertisers nila. Pero, ang tanong ko, ito yung tanong ko ah, hindi kaya nakapromo? Hindi kaya one plus one? O one plus two? O one plus five? Yung pong <laughs> ibang mga, mga promo, mga, mga ads. Hindi kaya ganun yun? Kaya, ah, ganun kadami yung mga television ads? Hindi ko po alam. Ako po ay nagtatanong lang. Diba? So ang punto ko lang dito, mahirap gawing, ah, barometer lang yung pong dami ng advertisement dahil hindi natin alam, minsan naka-promo. Minsan malay natin baka, baka naka-discount o naka fifty percent off o naka, dahil po block timer yung tape ay maluwag po silang gawin kahit ano po ang gusto nilang gawin pagdating po sa kanilang mga advertisers. Ah, I don't think na kailangan nilang dumaan pa sa G M A. Basta, basta kung ano yung, basta merong ad board, may A S C, cle-, clearance yung commercial, pwede nilang i-air kung how, how they choose. So yun ang tanong ko. Ma-, maaring ang mas malaki yung sa tape, mas maraming commercial yung sa tape, pero oh, hindi kaya naka-promo. one plus one, one plus two, one plus five, hindi ko alam. Nagtatanong lang, <laughs> nagtatanong lang kung baka naman naka-promo. Pero sa akin, either way, either way. Alam nyo, paulit-ulit ko yung sinasabi, ngayon na nagpalit na ng pangalan, tahanang pinakamasaya na at hindi na Eat Bulaga. Eh, ako, gusto ko namang ano, gusto ko namang, ayoko namang, ah, mawala ng trabaho yung mga nandyan sa tape. So maganda na din. Kumbaga may, may mga empleyado sa T V J, sa It's Showtime, may empleyado sa tape. So lahat yan ay sumasahod ng maayos. So gusto ko din naman na maging maayos yung pong, ah, takbo ng kanilang operasyon para man lang doon po sa mga empleyado na umaasa po sa kanila. Kaya yun na lang naman sa akin. Sa akin wala namang masama dyan kung, kung marami talagang advertisers yan, kung promo man yan o hindi. Di ba? Importante, merong napapasahod ng maayos sa mga empleyado, nabibigay yung mga benefits, di ba? Yung mga komisyon ng lahat. O, masaya na ako doon. Okay? So, ako naman ay nagtatanong lang kasi niyayabang kasi nila masyado itong sa dami ng ads. Eh, kung totoo, eh, wala namang masama na proud sila. Eh, very good yan. So, yun lang naman yung tanong ko, guys. So, thank you very much po. See you po sa next video po natin. Bye-bye mga Dabarkads. Abangan nyo, meron akong sorpresa sa inyo mamaya. Yung mga video natin mamaya, pati yung live. Okay? Bye-bye guys.